Meron tayong update ngayon sa pabahay natin sa magkapatid na Carlos at Aurelio. So ito na po, pangalawang araw nila sa pagtrabaho. So yan, nakatayo na. Tingnan natin mga kabro. Tay Carlos, maayong hapon.
Oh, ngapon
Oh.
Hinay.
Barog na gyud. Ni barog na tay.
Ha?
Ni barog na gyud inyong balay.
Ah, salamat gyud intawon nga ini kami di tabangan intawon.
So yan, pangalawang araw pa lang po nila.
Di ba?
Wala ba yung ulan diri tay? Walang ulan diri?
Ah, ganina, one one lang to ganina no, talaga unos mo to.
Yan, palagi pong umulan dito sa amin mga kabro. Yan, itayo na po. Asa si Tatay Aurelio tay?
Ito dito.
So yan, ito po yung puting. Simento po yung puting sa haligi. Yan. Yan ang sukat po sa bahay nila ni tatay ay 16 by 16. Hindi pa po kasali ang kusina dito at CR. Yan. Maraming salamat po sa ating sponsor, Atenida sa ating Greece. Ito po yung puting sa haligi, simento. Yan. Madalas umulan dito, nahihirapan ang ating karpintero.
Ingagin ka niya daw, ingagin ko.
Kanina malakas ang ulan kanina.
Traha ko no ba?
Yan. Kato dito na kuan gyud siya, mubo gyud siya dito.
Mupo kay habog mo.
Ayan. Asa ang iyang kuan ani bin atong abuhan og ang iyang kusina?
Dito repet.
Ah, dito?
Oh. Ito yung sala
Ah, dito do. Okay, diha man na yung salan.
Dito punta na siya.
Ayan. Ayan, ito po ang ating muna yung kuan dire katong lingkuranan. Ah. Usapin natin si Tatay Aurelio rito. Mintana. Tay Aurelio! Nakatayo na ang bahay ninyo, Tay.
Ha?
Pangalawang araw pa lang pero
Kalaw Ginoo nga tabangan taon ni ang mga kuan diri nagpuyo bitaw. Uban na ko maguwang. Salamat Ginoo.
Dili na madugay. Malhin na mo dire.
Awa, awa, balhin be.
Ah.
Awa ba.
Ug mahuman ni tay. Balhin na mo dire ha.
Awa.
Kay tagsa mo diha kwarto.
Ah, oo. Ako maguwang mag muuban pa ko niyan. Ha.
Inyo ham ning duha.
Awa.
Kay kini mong balay,
Awa. Ako naman
gamay ra man ni kayo.
Ako naman ni pausap sa bata ko.
Nya. Guba na sad no.
Awa lagi. Kadaghang salamat. <laughs> Nga naluoy intawon ang mga kuan diri sa kuan ito. Ang baya. Uy, kadali na kong na.
Dali ra kay tay ni barog na.
Wa na. Ato pa mag-atop na sila buwan ko eh. Uy. <laughs> Ikaw.
Tay, madali lang kasi mabilis ang karpintero natin. Pakyawan system po ang ano natin, ang karpintero.
Kadaghan salamat bitaw nga na Ambak ako nga to ko na di man pa ko labang ko pa kaya nga to kay lapok lagi.
Lapok pa man tay. Wala og ulan diri sa inyo tay.
Ha, kusog kay nga wala.
Kusog ulan kanina tay no? Binilisan po sa ating karpintero kasi madalas pang umulan dito. Palipakyawan system po ang paggawa.
Nangaw kung ko bata.
Para kung sakali may ulan, hindi sila magtrabaho. Kung minto, yan, balik na naman sila, bilisan nila. Siguro sa susunod mga araw, maano na, lagyan na ng bubong at dingding. Ayan.
Yan.
Ang chicks, aning libre ron tayo Sabado.
Yan.
Ah, Biyernes ang tingatong kanay kanang Sabado.
Yan, madami pa po tayong mga materyales. So, hindi na madagdagan ito dahil kompleto na po. So yan, ito na po ang update natin sa pabahay natin sa magkapatid na Carlos at Aurelio. So pangalawang araw pa lang po, ito na po, na tayo na. Siguro bukas kabit na sila ng dingding at bubong. Nabilib sa amin ninyo tay kay bisan sa inyong pangidaron tay nga may edad na gyud mo, senior citizen na, nanong pagid mo
Oo ba?
mga kamuting kahoy ba?
Lagot nun. Lagot mo.
Oh, daghang ilang kamuting kahoy, nga saging, mais. Mga kabro, ito po yung kalagayan ni Tatay Carlos dito. Ito po ang kanyang barong-barong.
Ko din na masigdaan ito sa wa pa rin siya po na
Yan. Kawawa talaga. So malaki po ang pinagbago dahil napagawa natin sila ng malaki-laking bahay po.
Atin nida ang kan. Salamat sa imong tabangan ka.
So yan, ito lang muna ang update natin sa ngayon mga kabro. Maraming salamat po sa ating sponsor at Nida sa ating Greece. Ayan, siguro bukas magbubong na sila at magdingding. Tay! Oh, di na lang may magdugay tay ha. Ugma na lang may balik po tay. Bukas na kami babalik dito tay ha.
Pohon.
Sige tay. Tay Carlos. Ugma na may balik tay ha.
Sige, may hapon na.
Oh, mag-update mi ugma diri tay. Ayan mga kabro, ito lang muna ang update natin sa ngayon. Ayan, malapit na, 2 araw pa lang.
Yan, shout out Ate Nida. Maraming salamat po. Ito po 'yun. Ito po nakatayo na. Bukas siguro makabubong na sila bukas para kapag umuulan, kasi laging umulan dito ngayon. So siniguro talaga na mabubungan para patuloy ang pagtrabaho sa baba.
Maraming salamat po Ate Nida sa ating Greece. Ito lang po muna ang ating update sa ngayon.